Hello mga kakumpang, good afternoon mga kakumpang. Nagbiyahe na po mi mga kumpang, deliver mi og simento diri sa Tampilisan. Tayo, okay ka tayo, piting inita kayo. Ito mga kakumpang, si tatay mga kakumpang. Kahit matanda na, nagbubuhat pa rin ng simento kasi para sa pamilya ni tatay. Kaya nagsakripisyo pa rin siya sa pamilya niya. Saka ito yung trabaho namin mga kakumpang araw-araw. Mag-deliver kami ng simento sa mga customer. Pag may order mga kakumpang, mag-deliver na po mi mga kakumpang.
Castro! Ito.
600 ni siya ka sako mga kakumpang. Ang sulod sa isling mga kakumpang, 60. Ay, yung bodega nila mga kumpang oh. Diyan na mo ipile ang mga simento mga gikan sa truck mga kakumpang. Kahit sobrang hago mga kumpang, pero okay ra mga kumpang, para lang sa kinabukasan sa among pamilya mga kumpang, para makapalit ta og bugas mga kumpang, sudan. Kayod lang gyud tani. Laban lang tani sa atong kinabuhi. Unani man gyud yung pobre ta.
Shout out kay tatay.
Bisag bugat kayo, Trabaho kita para sa atong pamilya.
Matanda na. Sa pamilya.
Mo na si tatay oh.